Sa isang bayan ng Cordillera, nakatira ang mag-asawang Mang Ruben at Aling Rosa. Wala silang ginawa kundi magsikap at magtrabaho araw-araw para makamit ang pangarap ng dalawang anak, sina Ana at Eric. May sakit si Ana sa kanyang murang edad at hindi niya alam na nagdadala siya ng ganoong sakit. Pitong taong gulang pa lang ito, habang ang kanyang nakatatandang kapatid ay siyam na taong gulang, si Eric. Masipag si Eric, palagi siyang tumutulong sa mga magulang at palagi niyang pinapahalagahan bawat salita na lumalabas sa bibig ng kanyang ama at ina. Hindi nakapag-aral si Eric sa sobrang kahirapan at sa dahilan rin sa pagpapahospital kay Ana. Hindi naman nagsisisi si Eric na hindi na siya nakapag-aral, basta ang mahalaga masaya at kumpleto ang kanyang pamilya. Maligaya na siya. Nagulat ang tatlo nang sumigaw si Ana sa itaas, kaya agad-agad siyang tumakbo sa pintuan ng kwarto at binuksan ito.
Ano, ano nangyari?
Anak, anong nangyari sa'yo?
Ano nangyari, Ana?
Eric, Ana, bumaba muna kayo dyan. May pag-uusapan tayo.
Sige po!
Mga anak, alam namin hindi kayo papayag sa aming sasabihin.
Pinili ng nanay niyo na mangibang bansa upang matustusan ang ating lahat ng pangangailangan. Hinihingi na lang namin sa inyo ang pagsang-ayon. Eric.
Sige, si, sige po. Sangayon po sa, sangayon po ako sa naging desisyon ninyo.
Ana.
Sige po, basta mag-iingat kayo. Lagi niyo pong tatandaan, mahal na mahal po namin kayo, naming lahat.
Lumipas ang mga araw, nakahanda na si Aling Rosa ng kanyang dadalhin at tikit na gagamitin palipad ibang bansa.
Mag-iingat ka doon, Rosa. At huwag na huwag mo kaming kakalimutan ha.
Oo naman, tsaka ano ba yung pinagsasabi mo? Siyempre hindi ko kayo makakalimutan. Gusto ko lang naman maging masaya, maging maligaya ang kinabukasan ng ating mga anak.
Huwag kang mag-alala, hindi ko sila pababayaan. At, ipamang at ipapangako mo sa akin na babalikan mo kami.
Oo, babalik ako, babalikan ko kayo.
Nila.
Mag-iingat ka, Rosa. Paalam.
Babalik ako, babalikan ko kayo.
Mag-iingat kayo, Nay.
Tandaan niyo, Nay, mahal ka namin.
Alis na ako, paalam.
Oh, Roland, napadaan ka. Pumasok ka muna.
Ruben, umalis na ba si Rosa?
Oo, oh, bakit?
Wala, sige, huwag mong pababayaan ang mga bata.
Bakit? Saan ka pupunta?
Sa probinsya, may asikasuhin lang.
Sige, ingat.
Oh, pasok muna kayo. Sige. Kamusta, Ana? Okay lang. Anong ginagawa niyo dito?
Gusto ka lang namin makita, bakit bawal?
At gusto ko lang namin yayain maglaro.
Ah, ganun ba? Magpapaalam muna kami ha.
Teka, Ana, saan ka lang nangungo?
May pinuntahan lang.
Kawawa naman si Ana, no?
Huwag ka kasi, ba't mo ba tinanong?
Kaya nga, Lay.
Huwag mo akong tanggapin! Manahimik ka na nga lang.
Kaya nga, Lay nga. Alam mo naman kasi kung saan yung nanay niya, ba't mo pa tinanong? Sige na nga, malungkot na naman. Sige na nga, kahit tutulungan niyo naman kasi ako eh.
Kaya nga eh.
Ito na ba yung C R?
Hi! Tara!
Okay, tara na. Nagpaalam ka na ba sa kuya mo?
Oo.
Huwag kayong lumayo ha! Diyan na kayo sa tabi! Ana, huwag kang patabi, lagot mo sa akin!
Oo, kuya!
Sa taon ay nagpapadala naman ng maayos sa kanila ang ina hanggang makabili ito ng maayos na kagamitan at nakapagtayo na ito ng sari-saring tindahan. At hindi naman pinabayaan ni Mang Ruben ang mga anak.
Ano nangyari?
Kuya.
Ana! Ana! Tay!
Anong nangyari? Eric, Ana!
Hindi ko alam, Tay, bigla siyang hinimatay!
Tara, dalhin natin siya sa ospital, bilis!
Pwede goodbye. Can you private message?
Hello, Rosa. Si Ana, nasa ospital. Kailangan ka niya.
Ano nangyari, Ruben?
Inatake siya. Kailangan ka niya.
Sige, ngayon mismo, baba mo na telepono. Ingat.
Bilisan mo. Mag-iingat ka rin.
Sige na. Ruben!
Nay!
Buti, dumating ka na.
Nasaan si Ana?
Nasa kwarto niya. Kinakailangan na siyang operahan bukas.
Huwag kang mag-alala, malalagpasan natin to.
Babalik ka pa ba doon, Nay?
Hindi na.
Uwi na ba sila?
Magandang araw, iho. Nasaan ang nanay mo?
Ah, nasa hospital, nasa hospital po silang tatlo. Kasi po, nasa hospital po si Ana. Sino po kayo?
Ako si Carlo Villafuerte, kapatid ni Rosa Villafuerte.
Ah, sige po, pasok po muna kayo.
Salamat.
Nasaan si Ana?
Hi kuya, na-miss kita.
Pasok po muna mga gamit ni Nanay. Ay, tsaka Nay, nandito po si Tito Carlo kahapon.
Oo, sabi niya pupunta daw siya dito.
Sabay na ako.
Halin muna kayo mga anak. Pupunta tayo sa simbahan.
At magpapasalamat tayo sa Panginoon dahil sa kanyang katapatan, magiging masaya na ang ating pamilya.
Tara.
Tara.
At magkahawak kamay itong umalis at sabay-sabay nilang tiningnan ang bahay at umalis. Sa wakas, tapos na ang problemang dinadala ng kanilang anak at mabubuo ito ng may pananalig at pagtutulungan. Isang bayan ng Cordillera.